Meron akong ipapakita sa inyong mga bagong pyesa para dito sa ating VegaForce F I. Ayan. Inipon ko tong mga pyesa na to siguro mga six months. Uh, noong nakaraang araw kasi parang naglinis ata ng bahay si Missus Arky. <laughs> Feeling ko nakita niya yung mga pyesa na yun kasi yung pinaglalagyan ko ng mga pyesa na yun nawala dun sa pwesto. <laughs> Kaya papakita ko na lang sa inyo isa-isa. Mura lang yung mga kuha ko dyan sa pyesa na yan. <laughs> Ay, pyesa pa more. Bago ko pala ipakita mga repa, uh, gusto ko muna i-shoutout si Doc Harvey. Uh, legit mechanic natin yan si Doc Harvey. Tapos, uh, shoutout na rin kay Kuya Cards Motorcycle Trading at kay Ace Precision Motor Parts. Uh, sa kanila ako madalas umorder ng mga pyesa. Sa kanila ako madalas bumibili. So kung may mga tanong kayo, kung may inquiries kayo, chat lang kayo sa kanila. Meron silang uh, Facebook page. Ayan, papakita ko na lang sa screen. So, pakita ko na sa inyo. Let's go!
Umpisa na natin sa malaking pyesa. Uh, ito. M T K cylinder block. Sa cylinder block set na siya. So, standard size, uh, stock size pa rin. Uh, fifty millimeters. Ayan. Pakita ko na sa inyo. Ayan, may kasama na siyang uh, base gasket tsaka head gasket. Tapos, ito yung uh, block natin. Ayan. Balot na balot. So, ayun nga. Uh, gaya nga sabi ko, kompleto na siya, set na siya. Meron na siyang uh, pin. Pin ata tawag dito. Ayan yung lock ng pin. Tapos, may mga piston rings na rin siya. Tapos, yung piston natin. Ayan, standard size lang naman siya. Ayan yung block. M T K. Ayan, so hindi na muna ako nag-genuine kasi syempre may kamahalan ng genuine. Sabi naman ni Doc Harvey, uh, goods din naman tong M T K kaya doon tayo sa mekaniko. Ligpitin ko muna. Bali, bumili lang ako ng uh, cylinder block set uh, dahil magpapa-refresh na kasi tayo ng makina. So, para isang baklasan na lang, bumili na ako ng isang set. Sunod naman nating pyesa ay itong manual tensioner natin. Uh, bumili ko ng bago. Uh, bali yung nakakabit ngayon sa uh, VegaForce ko, naka-manual tensioner na rin yun pero uh, gold yung kulay. So pinalitan ko naman siya ng pula tsaka uh, matagal na rin kasi yun, nagtatagas na. Kaya Papalitan na rin natin siya ng bago. Ang brand nito ay Motakin. Ayan. Genuine na rocker arm pang Vegaforce F I. Uh, magpapalit na rin tayo na ito kasi yung rocker arm na, na nasa motor pa, uh, stock pa rin yun. Hindi pa rin siya napapalitan since uh, nine years ago. Yun pa rin yung rocker arm natin. Uma Racing na spark plug. Naipost ko na rin to dati sa page ko. Uh, hindi ko pa siya uh, pinalitan. Bali yung spark plug na nakakabit sa akin ngayon, gantong-ganto rin na U-Tech Iridium spark plug ng Uma Racing. Ayan. So papalitan na lang natin siya ng bago kasi sobrang luma na rin nung spark plug natin na yun. N C Y na valve spring. Ayan. Uh, hindi ko alam kung ano yung sukat niya dito. Nakalagay kasi ito two point eight ba yan? Uh, so ayan. Basta N C Y na valve spring. Ito naman, uh, adjustable timing gear na Motaro yung brand. Suggested din ni Doc Harvey to na magpalit ng adjustable timing gear. Ayan. Siyempre, kung may valve spring tsaka adjustable timing gear, meron din tayong Spec B na stage one cams. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo mga repa. Spec B, stage one cams. Ayan. Papalit din tayo ng cams. Yung cams natin na nasa motor ngayon, uh, luma na rin yun. Uh, naka-regrind lang. Kaya papalitan na natin ng mas malakas, syempre. <laughs> Sunod naman ay itong exhaust pipe nut, uh, pang bang sensor siya eh. Ayan, para to sa elbow ng tambucho, ipapa-welding to. So, alam nyo na siguro kung para saan to, kaya hindi ko na siguro uh, i-explain ng mabuti. Siyempre mga repa, kung meron tayong uh, bang sensor nut, siyempre, alam nyo na kung ano kasunod dyan. Ito talaga yung pinakagusto kong pyesa. B R T Juken five E C U. Programmable E C U to, racing E C U. Second hand ko siya nakuha, so shout out kay Boss Kiro Santos. Uh, sa kanya ko nakuha to, second hand. Napakamura ko talaga siya nakuha. Uh, compare kapag bibili ko ng, ng brand new, sobrang mahal. Tapos, uh, ang maganda dito, uh, one month niya lang daw tong ginamit. Kaya, uh, goods na goods. Uh, chinek ko rin, napakakinis pa. Juken five Racing E C U, programmable. Ayan. Ayun lang lahat ng mga pyesa natin, mga repa. Bali, ito lang yung mga Uh, suggested ni Doc Harvey. Tapos ito namang mga pyesa na to, dinagdag ko lang to kasi para isang baklasan na lang din. Kesa ito lang yung papapalitan natin, iisabay na natin to para bago na lahat nung uh, internals natin sa makina. Siguro may idea naman na kayo kung anong gagawin sa sa makina ng VegaForce F I natin. Kaya abang-abangan nyo na lang sa mga susunod na vlog ko. Hanggang dito na lang mga repa. Maraming salamat. Ride safe. Peace.